Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Ricky Caminero. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, pwede ba daw balutin ang buong kulungan ng trapal ng ating mga inahing baboy para po makaiwas sa pagpasok ng mga virus? Ang init po kasi sa loob. So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa safety po ng ating mga aalagang baboy. Para po hindi po siya matamaan ng virus at saka hindi po matamaan ng mga kahit ano pong mga bacterial infection. So based sa experience ko po mga kaibigan, ang pag-aalaga talaga ng mga inahing baboy o mga pag-aalaga ng mga fattening, dapat sa inyo pong backyard farm o sa inyo pong kulungan, mag-implement po kayo ng strict biosecurity. So, ang ibig sabihin ng strict biosecurity ay kayo lang mismong may-ari ng kulungan o kayo lang mismong may-ari ng baboy ang pwedeng makapasok po doon po sa loob ng kanilang mga kulungan. Huwag po kayo mapapapasok na kahit sino-sinong tao. Kasi po, kapag kayo po ay nagpapasok na kahit sino-sinong tao po mga kaibigan, yan po yung isang dahilan na nadadala po ng virus doon po sa ating mga baboy. Kaya, kung kayo po ay nag-alaga ng mga baboy, huwag nyo basta-basta papasukin doon, doon, doon po sa loob ng kulungan nyo. Dapat yung kulungan nyo po mga kaibigan ay naka-exclusive yan, naka, na, naka, uh, palibot yan ng parang fence. Nang sa ganon, ang pwedeng makapasok ay kayo lang. Minsan kasi may iba pong nag-aalaga ng mga baboy na yung kanya pong kulungan ng mga baboy po ay parang ano na, parang wala pong mga harang. So kahit sino pong taong pwede makapunta, kahit sino pong tao nga pwede pong makapasok po loob ng silang kulungan. Kasi po sa mga pamamaraan na yan, kapag walang bakod po yung kulungan ng mga baboy nyo, yan po ay high risk po para po sa mga viral infection. Kasi isa po sa mga carrier ng virus po ay mga tao. Kaya importante talaga mayroon kayong strict biosecurity. Sa tanong po nating subscriber kung pwede bang balutin yung buong kulungan ng trapal, ang sagot ko po dyan ay huwag niyo pong balutin. Kasi po, kapag binalot niyo po ng uh, trapal yung buong kulungan, mag-iinit po sa loob. Kapag mag-iinit po sa loob mga kaibigan, yung mga carbon dioxide po ay hindi pa rin makasingaw. Kasi po, nakabalot po siya ng trapal. So magkaroon po ng epekto po doon pa sa ating mga alagang baboy. And then yung oxygen, oxygen po mga kaibigan, hindi po siya makapasok doon sa loob kasi nakabalot po siya ng trapal. Ang lagyan nyo po ng trapal ay yung bandang ibabaw lang. Para po hindi po makapasok yung mga ibon, hindi makapasok yung mga manok, at saka para po yung hangin po ay mayroon naman pong ventilation. Kasi kapag walang masyadong magandang ventilation ng hangin doon po sa loob ng kulungan ng mga inahing baboy nyo, Ang tendency dyan ay magkaroon ng suffocation or masuffocate yung mga alagang baboy nyo nandun po sa loob-loob ng kulungan kapag uh, binalutan nyo po ng trapal mga kaibigan. So ang advice ko dyan ay, sabi ko nga, yung bandang ibabaw lang po yung lagyan ng trapal. Yung bandang uh, ibaba, yung sa mga grills at sa, sa mga bakod doon sa kulungan, huwag nyo po nang lagyan ng trapal. So bandang ibabaw lang. Para kapag mayroon pong mga uh, taong pwedeng pumunta o kahit sino-sino bang pwedeng uh, pumunta doon sa inyong kulungan, ay hindi nila agad makikita yung mga baboy nyo kasi nakabalot po siya ng trapal. And then kapag yung virus naman po ay sumasama sa hangin, hindi po siya basta-basta makapasok kasi mayroon pong trapal mga kaibigan. Yan lang po inyong gawin. Huwag nyo pong balutin yung buong kulungan kasi po kapag binalot nyo yan, wala, mawawala na po yung uh, magandang ventilation ng hangin doon po sa loob ng kulungan, yung mga inahing baboy nyo po mga kaibigan. So yan yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.